Mahal ka ng lalaki pag ganito ang ugali niya. Makinig ka. Number one, kapag laging may time siya sa'yo. Tandaan niyo po ano na karamihan sa mga lalaki, hindi yan magbibigay ng time sa mga babae or sa isang babae kung hindi niya ito mahal. Alam niyo po ano, for us no, sa mga boys, nakakapagod po mag-effort sa isang babae kung hindi mo ito mahal. Number two, mahal ka ng lalaki kapag malambing ito sa'yo or clingy. Alam niyo po no, bihira lang ang mga lalaki na hindi clingy at malalambing. Karamihan ngayon, malalambing at clingy kami, especially kapag mahal namin ang isang babae. Kumbaga ba, ito yung way namin para maipakita namin sa taong mahal namin ang pagmamahal namin. Or maipakita namin sa isang babae na talagang mahal namin siya. Number three, ina-update ka. Girls, makinig kayo. Hindi ugali ng mga lalaki ang ganyang mga bagay. Yun bang mag-a-update from time to time o tatawag kami from time to time? Hindi namin ugali yan. Alam niyo po girls, no, kapag ina-update kayo ng boyfriend nyo, tsak mahal na mahal ka niya. Mahal ka ng isang lalaki kapag ginagawa niya ito sa'yo.
Di ko maiwasan pagmasdan ang iyong larawan. Kahit di mo mamalayan, ikaw lang ang gustong tignan. Di ko man masabi kahit na di maaari. Pwede ba ko manatili? Ikaw lang ang gusto.